Kumusta sa lahat ng mahilig magtanim at mag-alaga ng halaman? Nakuha na ang ating ani, nakagarapon na ang mga pinreserba, at parang gusto na nating magpahinga. Ang inyong greenhouse ay bakante na at naghihintay ng susunod na taniman. Pero ngayon, sa panahong ito ng pagpapahinga, marami ang gumagawa ng isang malaking pagkakamali. Isang pagkakamali na hindi lang makasisira sa inyong susunod na ani, kundi ginagawang parang time bomb ang inyong greenhouse na anumang oras ay pwedeng sumabog sa dami ng sakit at peste. Ngayon, pag-uusapan natin kung ano ang mahigpit na ipinagbabawal gawin sa inyong greenhouse pagkatapos ng pag-ani. At ipinapangako ko, pagkatapos ng video na ito, ibang-iba na ang inyong tingin sa mga bakanteng taniman. Pagkatapos ng mahabang panahon ng pagtatanim at pag-aalaga, natural lang na maramdaman natin ang pagod. Gustong-gusto na lang nating isara ang pinto ng greenhouse at kalimutan na muna ito hanggang sa susunod na pagtatanim. Pakiramdam natin, ang kalikasan na mismo ang bahalang maglinis ng lahat. Akala natin, ang klima na ang bahala sa mga peste at ang mga labi ng halaman ay kusang mabubulok at magiging pataba. Ito ang pinakakaraniwan at pinakadelikadong maling paniniwala. Ang greenhouse ay isang saradong ekosistema at ang anumang iiwan ninyo dyan, yan ang magiging pundasyon para sa inyong susunod na ani o para sa isang malaking kalamidad. Sige, simulan natin sa pinakamalaki at pinakakaraniwang pagkakamali. Isang pagkakamali na paulit-ulit na ginagawa kahit ng mga bihasang hardinero taon-taon dahil lang sa pagod or kakulangan ng kaalaman. Ito ang pag-iiwan ng mga labi ng halaman sa loob ng greenhouse. Ang tinutukoy ko ay ang mga tangkay at dahon ng kamatis, mga baging ng pipino, mga sanga ng sili, mga nalaglag na dahon, at maging ang maliliit at bulok na prutas na nalaglag sa likod ng mga taniman. Ano naman kaya ang masama doon, di ba? Organiko naman yan. Mabubulok lang yan sa taglamig, magiging compost, at magiging pataba sa lupa. Lohikal, di ba? Sa unang tingin, oo nga. Pero sa likod ng simpleng lohikang ito, nakatago ang isang mapanlinlang na bitag. Ang totoo, sa pag-iiwan mo ng lahat ng labi ng halaman sa greenhouse, hindi ka naghahanda ng pataba para sa tagsibol. Sa halip, gumagawa ka ng isang marangyang 5-star hotel para sa lahat ng sakit at peste na nagpeste sa iyong ani buong panahon.
Bawat naninilaw na dahon, bawat tangkay na may maitim na batik, hindi lang ito basta basura. Ito ay isang kapsula ng mga problema sa hinaharap. Ito ay isang ticking time bomb na tumitiktak buong taglamig at handang sumabog sa unang mainit na araw ng tagsibol. Madalas, naiisip ng marami, "Ano naman kaya ang masama sa mga tuyong dahon na yan? Mamamatay naman lahat yan sa lamig." Pero isa yang napakalaking pagkakamali. Isipin na lang natin sandali na tinitingnan natin ang mga tuyong halamang ito sa ilalim ng mikroskopyo. Ano ang makikita natin? Sa bawat dahon na may sakit, sa bawat tangkay, tahimik na nakakapit ang mga spore ng fungus. Ito ang mga tuso at mapanirang mikrobyo na sanhi ng Phytophthora, cladosporiosis, pulbos na amag, at marami pang ibang sakit na ayaw natin sa halaman. Pagdating ng taglamig, sa ilalim ng proteksyon ng mga tuyong halaman at ng ibabaw na lupa, hindi sila namamatay. Nagpapahinga lang sila, parang tulog mantika. Parang kinonserba sila, naghihintay lang ng tagsibol. At sa sandaling magsimulang uminit ang sikat ng araw sa inyong greenhouse, sa sandaling simulan ninyong diligan ang inyong bagong tanim na nagdudulot ng perpektong halumigmig, ang mga spore na ito ay magigising. Gigising silang gutom at agresibo. At ang inyong bata pa at walang kalabang punla ang magiging una at pinakamadaling almusal nila. Hindi pa nga ninyo mararanasan ang tuwa sa paglabas ng mga unang totoong dahon, magsisimula na itong magkaroon ng mga mantsa. Pero ang fungi, simula pa lang yan ng problema. Mayroon pa isang hukbo, kasing tuso at kasing mapanira, na sabik na sabik na naghihintay ng tagsibol. Ito ang hukbo ng mga peste. Isipin ninyo, saan nagpupunta ang spider mite na bumalot sa lahat ng inyong pipino pagsapit ng tag-init? Saan nagtatago ang whitefly na nagpalagkit sa inyong mga dahon? Namatay ba silang lahat dahil sa lamig? Siyempre hindi. Sila ay mga dalubhasa sa pagtatago at pagpapanatili ng buhay, at ang mga naiwan ninyong halaman o pinutol na dahon sa greenhouse ay perpektong kanlungan nila sa taglamig. Ito ay parehong tirahan at itlugan ng sabay. Dito sa mga tuyong tangkay at kulubot na dahon nila, inilalatag ang kanilang maliliit na itlog. At sa pinakaibabaw na bahagi ng lupa, sa ilalim mismo ng kumot ng mga halaman na ito, naglalamig ang kanilang mga larva at pupa. Tahimik silang natutulog buong taglamig, nasa init at ligtas, dahil alam nilang sa tagsibol ay naghihintay ang isang handa ng piging.
At ang pangunahing ulam sa piging na ito ay ang inyong mga bata at walang kalaban-labang punla. Paano naman ang mga ugat? May ibang hardinero na akakalaing mas matalino ang diskarte. Pinuputol o binubunot lang ang bahagi ng halaman na nasa ibabaw at iniiwan ang mga ugat sa lupa. Ang lohika nila, mabubulok daw ito, magiging pagkain ng mga earthworm at magpapabuti sa istruktura ng lupa. Parang ang ganda pakinggan at tila tama, hindi ba? Ngunit dito rin may nagkukubling seryosong panganib. Sa mga ugat, lalo na ng mga halaman na nagkasakit sa loob ng season, perpektong nagtatago ang mga pathogen na sanhi ng iba pang uri ng sakit na kasing delikado. Kabilang dito ang iba't ibang uri ng root rot, fusarium wilt, at bacterial infections. Ang mga pathogen na ito ang direktang umaatake sa sistema ng ugat. Sa pag-iiwan ng lumang ugat sa lupa, para mo na ring iniwan ang isang kapsula ng impeksyon mismo sa iyong taniman. Pagdating ng tagsibol, kapag itinanim mo ang iyong malambot na punla, agad na makakaharap ng mga batang ugat nito ang pinagmulan ng impeksyon. Ang halaman ay magsisimulang manghina ng walang malinaw na dahilan at ikaw ay mapapaisip kung ano ang problema. Sa pagdidilig ba? Sa pataba o sa panahon? Pero ang tunay na dahilan ay nakatago sa ilalim ng lupa, sa mga ugat ng nakaraang taon. Ano nga ba ang mahalagang aral dito? Isa lang, at ito'y dapat tandaan ng husto. Matapos ninyong anihin ang huling ani, ang una at pinakamahalaga ninyong gagawin ay ang lubusang paglilinis ng inyong greenhouse. Hindi ito basta paglilinis lang, isa itong masusing operasyon para sa sanitasyon. Ang layunin ninyo ay wala nang matitira sa greenhouse na kahit isang dahon, isang tangkay, o anumang nakalimutang bunga. Lahat ng halaman na lumago ngayong panahon ay kailangang alisin ng ganap. Maglaan ng oras upang gumamit ng kalaykay at kolektahin ang lahat ng maliliit na labi ng halaman mula sa ibabaw ng lupa. Silipin ang bawat sulok. Suriin din ang mga pagitan ng mga halamanan at dingding ng greenhouse. Anumang organikong basura ay posibleng tirahan ng mga peste at sakit sa hinaharap. Isipin ninyo na inihahanda ninyo ang isang operating room para sa isang napakahalagang pasyente, ang inyong magiging ani.
Ang operating room ay dapat na may isteril na kalinisan. Ang parehong patakaran ay dapat ding sundin sa inyong greenhouse pagkatapos ng anihan. Dapat ninyong iwanan ang lugar na literal na walang halaman at malinis ang mga dingding. Sa ganitong paraan lang, mapuputol ang masamang siklo ng mga sakit at peste. Dito ngayon pumapasok ang lohikal na tanong: saan naman itatapon ang bundok ng mga pinagputulan ng halaman? Ang unang naiisip ng karamihan sa mga naghahardin ay itambak ang lahat sa compost pile. Kasi naman, ang compost ay itinuturing na itim na ginto ng hardinero. Pero teka, huwag na huwag ninyong gagawin ito. Ito ay isa sa pinakamalaking pagkakamali na magpapawalang saysay sa lahat ng inyong pagod sa paglilinis. Bakit? Ang ordinaryong tambak ng compost ay hindi umiinit sa sapat na temperatura para siguruhing mapuksa ang mga spore ng fungi at itlog ng peste. Sa halip na sirain ang impeksyon, kinokonserba ninyo pa ito. Maingat ninyong itinatambak ang nahawaang material sa isang lugar. Pinapatungan, dinidiligan, at sa gayo'y lumilikha kayo ng perpektong kondisyon para mabuhay ang mga pathogen. Pagkatapos ng 1 o 2 taon, kukunin ninyo ang handa na compost na ito at buong galak itong ikakalat sa buong inyong bakuran. Sa inyo mismong mga kamay, mahahawahan ninyo hindi lang ang inyong greenhouse, kundi pati na rin ang taniman ng patatas, strawberry, at bulaklak. Hindi ito pagre-recycle, kundi pagpaparami at pagkakalat ng sakit. Kung gayon, ano ang tamang at ligtas na paraan para itapon ang mga labi ng halaman? Ang pinakasubok at pinakamaasahang paraan na ginamit na sa loob ng maraming siglo ay ang pagsunog. Sa pamamagitan ng apoy, tuluyang nawawala ang lahat ng mikrobyo, itlog ng peste, at mismong peste. Ito ay 100% esterilisasyon o paglilinis. Pagkatapos sunugin, matitira lamang ay isang dakot ng napakahalagang pataba, ang abo na mayaman sa potassium at iba pang mahahalagang mineral. Maaari itong gamitin sa tagsibol bilang pampataba sa mga halaman, ngunit sa mga malulusog na bahagi lamang ng inyong hardin. Kung sakali namang hindi ninyo kayang magsunog sa inyong bakuran, mayroon namang ibang paraan. Ipunin ang lahat ng damo at mga labi ng halaman sa matitibay at makakapal na sako ng basura. Itali ito ng mahigpit at dalhin sa isang lehitimong tambakan, malayo sa inyong bakuran at sa mga kapitbahay.
Oo, maaaring mangailangan ito ng kaunting pagod at oras. Ngunit maniwala kayo, sulit ang bawat pagsisikap. Huwag ninyong tingnan ang mga labi ng halaman na ito bilang ordinaryong basura. Sa halip, isipin na ito ay potensyal na mapanganib na biological na material. Ang inyong misyon ay ihiwalay at tuluyang alisin ito sa inyong bakuran. Matapos na nating anihin ang lahat, malinis at bakante na ang greenhouse. Ngunit, nangangahulugan ba ito na ligtas na ang lupa? Sa kasamaang palad, hindi, sapagkat maraming spores at larvae ang nakapasok na at nagtatago sa itaas na bahagi ng lupa. Dito nag-uumpisa ang matagal nang debate ng mga maghahalaman. Dapat bang bungkalin ang lupa sa taglagas o hindi? Ang mga sumusuporta sa malalim na pagbubungkal ng lupa sa taglagas ay may isang puntong tama. Kapag binabaliktad ang mga sapin ng lupa, ang mga larvae ng peste na naghahanda para sa taglamig sa itaas na bahagi ay nalalantad sa ibabaw. Samantala, ang mga nasa mas malalim na bahagi ay umaakyat naman. Sa anumang kaso, nabubulabog ang kanilang kinasanayang kapaligiran at ang unang matinding lamig ay sisiguraduhin na ang mga pesteng ito ay mawawala sa natural na paraan. Ito ay isang epektibo at ekolohikal na paraan ng pagdidisimpekta. Para mo ngang literal na pinapatay sa lamig ang sakit at peste mula sa iyong lupa. Kaya, ang malalim na pagbubungkal ng mga kamang taniman sa loob ng greenhouse bago sumapit ang taglamig ay hindi lamang pagpapaluwag ng lupa, kundi isang mahalagang phytosanitary na proseso. Pero mayroon ding isa pang makabago at epektibong paraan na karapat-dapat isaalang-alang. Ito ay partikular na angkop para sa mga taga-suporta ng organikong pagsasaka na nagsisikap na kaunti lamang ang gambalain ang istruktura ng lupa. Matapos mong alisin ang lahat ng labi ng halaman, hindi na kailangang hukayin ang lupa. Sa halip, maaari mong tamnan ang mga kama ng mga green manure o tinatawag ding pananim na pataba. Ang pinakamainam para sa pagtatanim sa taglagas sa greenhouse ay ang mga halamang cruciferous na lumalaban sa lamig tulad ng mustasa o oilseed radish. Ano ang mga benepisyo nito? Una, ang kanilang sistema ng ugat ay mahusay sa pagpapaluwag at pagpapaganda ng istruktura ng lupa.
Pangalawa, at ito ang pinakamahalaga, ang mga likidong inilalabas ng ugat ng mga halamang ito ay may malakas na kakayahang magdisimpekta. Pinipigilan nito ang pagdami ng maraming pathogenic fungi at bacteria, kaya't nagiging malusog ang lupa. Hindi mo na nga kailangang anihin o putulin ang mga ito. Sa pagdating ng matinding lamig, kusa itong mamamatay at hihiga sa lupa bilang isang berdeng sapin na sa pagsapit ng tagsibol ay mabubulok at magpapayaman sa lupa ng organic matter. Ito ay isang napakahusay na paraan upang sabay na linisin at pakainin ang iyong lupa. Sige, naayos na natin ang lupa. Ngayon naman, tumingala tayo. Kumusta naman ang mismong istruktura ng greenhouse? Ang mga pader, kisame, lahat ng mga baras, profile, at pinagkabitan. Sa tingin nyo ba, malinis ang mga ito? Naku, hindi! Alalahanin nyo gaano karaming alikabok at dumi ang namuo sa kanila buong tag-init. At sa bawat siwang, sa bawat pinakatagong sulok, maaaring nagtago ang mga peste tulad ng spider mite o mga spore ng fungi na napunta doon mula sa pagdidilig. Ang pagpapabaya sa mga ito ay nangangahulugang mag-iiwan kayo ng pinagmumulan ng sakit at insekto sa mismong ibabaw ng inyong mga bagong tanim. Kaya naman, ang paglilinis ng greenhouse tuwing taglagas ay isang mahalagang gawain. Kailangan ninyong gumamit ng timba ng maligamgam na tubig, sabong panlaba o anumang panglinis at lubusang hugasan ang lahat ng ibabaw mula sa loob. Bigyan ng espesyal na pansin ang mga pinagkabitan ng polycarbonate at ang mga bahagi ng balangkas. Magugulat kayo kung gaano karaming dumi ang mahuhugasan mula roon. Ito ang general cleaning sa bahay ng inyong mga halaman at ang kalidad ng paglilinis na ito ang direktang makakaapekto sa kanilang kalusugan sa hinaharap. At narito na tayo sa pinakahuli, ngunit madalas na nakakalimutang hakbang. Ito ay ang inyong mga kagamitan sa paghahalaman. Isipin ninyo, anong pala ang ginamit ninyo sa paghuhukay ng mga may sakit na palumpong? Anong kalaykay ang ginamit ninyo sa paglilinis ng mga nahawahan na dahon? Anong gunting pananim ang ginamit ninyo sa pagpuputol ng mga sangang apektado ng sakit?
Sa lahat ng mga kasangkapan na ito, nananatili ang maliliit na butil ng lupa, katas ng halaman, at kasama nito ang mga sanhi ng sakit. Kung pupunasan nyo lang ang lupa at ilalagay sa kamalig hanggang tagsibol, kayo mismo, sa sarili ninyong mga kamay, ang magdadala ng sakit pabalik sa malinis na greenhouse. Sisimulan ninyong bungkalin ang mga kamang taniman at kaagad na maikakalat ang mga spore mula pa noong nakaraang taon. Kaya naman, simple lang ang alituntunin. Lahat ng kagamitan na nakadikit sa mga halaman at lupa sa greenhouse ay dapat dumaan sa disimpeksyon. Linisin itong mabuti mula sa lupa at dumi at pagkatapos ay disimpektahan gamit ang anumang available na disimpektante. Ito ay maaaring solusyon ng copper sulfate, potassium permanganate, o kahit ordinaryong bleach. Ang simpleng hakbang na ito ang magsisilbing huling pagtapos sa inyong laban ngayong taglagas para sa ani sa hinaharap. Ngayon, isipin ang pinakamahalagang sandali, ang puntong nagpapabago ng lahat. Sumasapit ang tagsibol. Ang araw ay nagsisimulang magpainit sa iyong greenhouse. At kung iniwan mo roon ang lahat ng organikong basura, may nangyayaring kakilakilabot. Hindi lang ito pagkabulok. Ito ay paggising. Daan-daang libong spore ng amag, mga itlog ng spider mites na nakatago sa taglamig, larvae ng whiteflies, lahat sila ay nakakatanggap ng senyas. Oras na! Ang iyong greenhouse ay nagiging hindi bahay para sa mga punla, kundi isang inkubador. Itatanim mo ang isang maliit, walang kalaban-labang punla ng kamatis mismo sa sentro ng magiging epidemya. Aatakehin ito ng mga sakit at peste mula sa unang araw pa lang, bago pa man ito lumakas. Ito ang tunay na nangyayari kapag tinatamad tayong linisin ang greenhouse sa taglagas. Hindi lang tayo nag-iiwan ng basura, kundi naghahanda tayo ng base para sa kaaway. Kaya, tandaan ang pangunahing punto. Ang paglilinis ng greenhouse sa taglagas ay hindi karagdagang gawain, kundi ito ang pinakamahalagang hakbang tungo sa isang malusog at masaganang ani sa susunod na taon. Inilalatag mo ang pundasyon ng tagumpay ngayon, hindi sa tagsibol. Salamat sa pagtapos ng panonood ng video na ito. Umaasa akong naging kapaki-pakinabang ito para sa inyo. Kung ganoon, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel upang hindi ninyo mapalampas ang mga bagong payo. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Paano ninyo inihahanda ang inyong greenhouse para sa taglamig? Baka mayroon kayong sariling subok na pamamaraan or sekreto.
Ibahagi ninyo ang inyong karanasan sa comments upang matulungan natin ang isa't isa na makapagtanim ng pinakamagandang ani.